Perwisyo sa maraming Pilipino ang matinding init, lalo na dito sa Metro Manila. Pero ang tindi ng init, pangluto nga ba? Viral online ang ilang content kung saan may mga nakakapagluto na sa init ng araw. Mula hotdog hanggang pork chop. Abay, pwede nga ba talaga? Hindi nga biro ang init nitong mga nakaraang araw. Kaya biro na rin ng iba, what if diyan ka na rin magpakulo ng tubig?
Pwede makapag-init. Pwede nga rin po yata makapagpakulo ng mainit eh.
<laughs> Ang taya ng PAGASA, nasa 35 degrees Celsius ang aktual na temperatura. Pero 41 to 42 degrees ang pinakamataas na heat index kahapon dito sa Metro Manila. Kaya naman sinubukan ko na rin magluto ng itlog gamit lang ang kapangyarihan ni Haring Araw. 3 oras ko binilad ang kawali na may mantika dito lang sa labas ng opisina namin sa Mandaluyong. Pagkatapos, ibinagsak ko na ang itlog. Pero
kanina bago pa mag alas 12, binilad ko na tong maliit na kawali na to para subukan nga kung maluluto itong itlog. Pero makikita naman natin, hindi naluto yung itlog.
Possible pa rin naman daw makaluto ng itlog ang init ng araw. Kailangan nga lang umabot ng 40 degrees Celsius pataas ang aktual na temperatura.
Kasi depende sa ano, sa location, below 40, hindi makakapagluto ng ano.
Pero ito ang paalala ni Chef. Pag binilad sa araw ang pagkain, exposed na sa bakterya yan. Kaya naman,
testing, it's okay, but for food, for eating, para kainin mo, it's not ano, applicable.
Sa tindi ng init kung saan makakapagluto ka daw ng itlog, aba, hindi yan pwedeng basta-bastahin. Dahil ang init na ganyan ay pwedeng magdala sa'yo ng masamang mga sakit. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.